Hello mga kamami and mga kaboxing. Ngayon ay nandito tayo sa Bamboo and Fern ng Barangay Taywanak, Kanluran, Alfonso, Cavite. Let's go! So ito yung parkingan dito. Napakalawak ng area. Tapos may ano pa, pwede mag-volleyball. Ang entrance fee nila dito ay 30 pesos. Ay, hello po. May naliligo? Wala.
Aapat pa po.
Aapat pa lang.
Kahapon po tsaka nung Sabado. 'Pag ganito po kasing Lunes.
Oo nga po eh. Ano to? Bago lang po ito?
Opo.
Tapos 30 no ang bayad.
Magka-cottage ka po. Ikaw lang po ba mag-isa?
Opo, sinuggest lang sa akin nung isang kaibigan ko.
Diyan po yung
Dito po ang daan. Tapos magtatanong lang po ako ng ibang mga ano.
ano.
Yung itong mga kwarto na to.
Pag ganyan pong kubo ay ano, 700 po overnight.
700 overnight.
Opo.
Anong oras po ang in nun?
Ano po, depende po kung anong oras ka madating.
Ano ba? Alas 3 ng hapon.
Yes.
Kinabukasan, anong oras ang out?
Hapon po.
Alas 3. Para pag naging alas 5?
Hindi ko lang po alam kung may add na bayad yun.
Ah, opo. Pero parang
Tapos meron din naman po kami mga tent.
tent. Pero dito tent.
Opo. Kung gusto niyo po ma-rent po kayo ng tent or magdadala po kayo ng tent.
Ah, ang cute nga eh. Tent. Pero kapag duyan, saan pwede mag-overnight? Kung magbabayad na lang sa sabit ng duyan. Yung dalawang puno, gano'n.
Meron naman po kami dun sa dun sa likod na yun. May opo.
Apo, pwede magduyan-duyan. So, ano pa ba? Tapos parang bayad ng kwarto, parang avail, ano ba to? May bayad pa rin per head, 30 pesos. Oo.
Opo.
Ah, may bayad pa rin yan. Tapos anong lugar to? Kanluran, Ibaba.
Opo.
Ah, Taiwan na pala to.
Opo.
Hindi to ano, Marahan, ano?
Hindi ba po?
Okay. Kasi alam ko doon Taiwan eh sa kabila, 'di ba?
Opo.
Ito
Ay, ito po ay ibaba na.
ibaba ng Taiwan.
Kumbaga po parang pinakadulo na ng Taiwan.
Taiwanak.
Opo.
So Bailen yan, 'di ba?
Opo.
O, Bailen yan kasi ito yung ilog na ano eh. Nililiguan namin sa Bailen eh.
Ah.
Karugtong lang to siguro.
Mm.
Kayo po ay si Ate Risa, Ate Risa.
Risa po.
Kayo po caretaker dito, kayo may-ari?
Caretaker lang po. Yung pong may-ari po ay tita ng asawa ko.
Caretaker po. Ah, tita ng asawa mo.
Opo.
So, tingnan ko kung ano. Parang gusto ko overnight dito.
Masarap po dito pag gabi. Hindi siya mabanas.
Apo.
Tapos mas matahimik siya, maano lang.
Ah. Tahimik. Ah, sige, sige. Parang excited nga ako.
Masarap siya.
Gusto ko yung mga gantong bukid-bukid eh.
Oo.
Tapos pwede.
Kasi
Pero sa gabi, pwede pa rin maligo. Kung mag-overnight or may oras lang.
ano lang po, kung mag-overnight po kayo sa taas lang. Tapos kung gusto niyo po kinabukasan kayo ng umaga dito.
Pero sa gabi, Anong, hanggang, until ano po yung gabi na pwede maligo?
Halimbawa po, dumating po kayo ng
Until,
hanggang 5 lang po kami sa baba.
sa baba. Yun naman pala.
Kasi po wala kaming ilaw sa baba. Tas
Pero ano ba, kung may liwanag pa naman, hanggang alas 6, pwede ba?
oo naman po.
Ah, basta may liwanag pa. Siyempre kasi pag na-boring kasi dyan.
Opo. Pero hindi naman po kayo dyan maboboring. <laughs> Meron din po kami dyan libangan, bilyaran, may volleyball, may dart.
Hindi, hindi. Ay, bilyaran. Ito, kaya nga eh, may...
Opo. Kaya hindi kayo maiinip.
Sige po, at least, di ba? Nagkaroon kami ng idea.
May tao naman po sa baba.
Apa. Salamat po.
Sige po.
Ito yung pababa ng ilog. Dito pala nakikita ko na kung gaano kalinaw yung tubig. Sobrang ganda ng lugar na to. Ang nagsuggest pala sa akin ng ilog na to ay si Rema Ruiz. <laughs> Salamat Rema Ruiz sa walang sawang pag-suggest ng mga ilog sa akin. Makakabawi rin ako sa iyo soon. Itong lugar na to na ay napakalinis. Kung makikita nyo may mga basurahan. Ito niyo, walang mga kalat. Iba talaga kapag may bayad yung ilog, may naglilinis, no? Pero kahit wala sanang bayad, eh maglinis pa rin tayo. Huwag natin iwan yung mga kalat natin, di ba? Para ma-maintain natin yung kalinisan ng ilog. Ayun, kung naghahanap kayo ng magandang ilog na may entrance, na may cottage, dito, nire-recommend ko to sa inyo kasi maganda yung ilog. Malamig, hindi mabaho, hindi makalat. Ayan. Tapos kung dito rin kayo pupunta, huwag na kayo masyadong magdala ng maraming tubig kasi may bukal dito. Ayan. Uy. Sarap. Kitang-kita yung ilalim eh. Yung ilog dito, yan, may area na malalim, tulad nito. Ayan. Tapos, galaw ka lang onte, may mababaw. Hindi pantay-pantay. Parang siyang ganun-ganon. Ayan, pero dito mababaw naman. Ano pala siya? Sementado pala to. Ayan oh. Si Kuya, ano pangalan mo kuya?
Michael.
Kuya Michael, asawa ni Ate Risa, yung nakausap natin sa taas. Siya naman naglilinis dito sa baba at nagbabantay. Yung mga cottage 150, 250, no? 150 yung mga ganito.
Opo.
Pag ano malaki po?
500.
Ah, 500. Mas doon na lang, no? Malaki pa. Itong cottage na to is 250. Tapos ayan, may ano dito, may bukal.
Ayan. Inumin natin itong ano. Ito. Ah, sarap. Ayun, ang galing din yung bukal, oh. Liwanag. Linaw ng tubig, oh. Uy. Pauwi na ako mga kamami and mga kaboxing. Sobrang ganda dito. Kung gusto nyo ng payapa, malinis, sariwang hangin, recommended ko tong Bamboo and Fern. Ang mga bantay dito ay talaga nililinis yung area. May mga spot dito na pwedeng pagcampingan. Ayan. So, kung gusto nyo mag-camping, pwede dito. Pero yung ano nga, yung overnight sa ilog hanggang may liwanag lang. 6 or 6:30 lang siguro pwede sa ilog kasi nga po madilim at wala pa pala ditong kuryente sa area na to. Sila Ate Risa ay naka-solar lang. Yung mga kwarto dito is naka-solar lang din. Pero pag mag-charge ka ng cellphone, pwede naman. Doon may area sila Ate Risa na pwede pag-charge ng cellphone. Lahat po ng SIM merong signal. So yun lamang po, panatilihin po natin malinis ang ilog. Wag nating iwan sa ilog yung mga kalat natin. Be responsible always. Sabi ko nga, clean as you go. Kung gusto niyo pong malaman ng mga ilog dito sa Cavite, follow niyo po ako. Bye-bye!